Hello mga kaisla, for today's video, ipapasyal ko kayo sa falls malapit dito sa Umalad, sa Roxas, Palawan. First time ko rin pumunta sa falls na to, so wala akong idea kung gaano siya kaganda or kung ano itsura. I-check na lang natin. Let's go!
Kaya nila ulit giayos yung daan.
Nandito na kami sa paradahan ng mga motor. Hindi na raw pwedeng pumasok doon sa loob. Medyo malapit-lapit lang naman daw yung lalakarin. So, let's go, let's go, let's go! Yan si G-Boy, ang aking pamangkin sa pinsan. Si G-Boy na single. Lingon ka raw muna, boy. Yari. <laughs> Yung mga bata, galing din ata doon. Magkano ang entrance dito, boy?
Sampo.
Sampo. May entrance fee na ten pesos. Anong pangalan ng falls na to?
Umalad Falls.
Umalad Falls.
May cottage na dun siya.
So, may mga cottages din pala dito. May mga nag-outing. Yan ang aming mga kasama, si Vernald at saka si Adrian. Pamain na lang po sa comment section. Charot. Ito na mga kaisla yung view ng kabilang side ng Umalad Falls.
Lingon daw muna mga ducks. Mga kasama kong ducks. Yan. Lingon muna, lingon yung mga ducks. Ayaw maglingon, walang ducks ay. Pakaway daw muna, kaway, kaway. Yari. Single yan pareho, single. Ano no?
Buti na kaya namin ng
Oo naman, ako pa ba? Empowered woman to, charot.
Ligo na, boy.
Ito yung mga kasama ko. Si J-Boy, si Atong, at si Adrian. Pamay na lang po sa comment section. Yun lamang mga kaisla. Maraming salamat sa panonood. Paalam!